Netizen, may binuking sa social media, scripted nga ba? Matapos ngang humingi ng personal na paumanhin ang C E O ng Taragis Takoyaki Business na si Carl Kiyon sa lalaking nangahas magpatato sa noo, may ilang mga madla at kilalang personalidad ang nakapansin na scripted lamang daw umano ang lahat ng ito. Kung totoo mang scripted ang nasabing pangyayari, posible nga bang pinaingay lang ni Carl ang pangalan ng kanyang negosyo? Ano nga ba ang napansin ito ng madla na magpapatotoo na scripted lang daw ang lahat? Binura umano ng may-ari ng negosyo na si Carl ang comment ng isang madla, kaugnay sa post para sa April Fools, kaya naman hindi nito napigil ang tawagin muli ang atensyon ng nasabing negosyo para tanungin kung bakit binura ang comment niya sa post. Hoy Taragis, ba't binura niyo comment ko? Sinabi ko lang naman na duda ako doon sa lalaking nagpatato ng logo niyo sa noo niya. Eh sa totoo namang three thirty-six p m kayo nagpost ng April Fool's joke niyo tapos four o four p m tapos na agad yung tattoo niya at magaling na agad. Ay nako, nang E M lang yang si Taragis, maniwala kayo sakan, hahaha, parte ng prank nila yan, sabi ng netizen. Hindi naman daw kasi agad-agad mababasa ni Mang Ramil ang post ng Taragis, kung sakali man lalagpas ng thirty minutes ang pagpapatato nito, tas sa pic sa post niya, magaling na agad, as in flat na flat, pagbago ang tato dapat nakaumbok yung skin, tas mamula-mula yung paligid nito, matingkad din dapat yung kulay, haha. Basta duda talaga ako, dagdag pa nito. Kasunod nga nito ay ang pagbibigay ng reaksyon ng ina ng lalaking nagpatato, dahil nga agad na nag-viral ang lalaking nakilala bilang si Mang Ramil, dahil sineryoso nito ang April Fools na magpatato ng logo sa noo ng isang store kapalit ng pera na nagkakahalagang one hundred thousand pesos. Agad nga itong kumalat na pabalita at hiningi ang pahayag ng naturang ina ng lalaki, maging ang ina ni Mang Ramil ay hindi makapaniwalang magagawa ito ng kanyang anak. Hindi naman siya bobong tao eh, marine engineer ganon ang gagawin mo. Pinaghirapan ko siya, ilang taon ko siyang pinag-aral ng marine tapos ganon ang gagawin, mamamatay ako sa kahihiyan dahil sa ginawa niya, pahayag ng ina nito. May naging reaksyon din kaugnay dito ang pambansang marites na si Xian Gaza, hindi fresh yung tattoo sa noo, it means matagal na o hena lang, hindi rin marunong umarte si kuya, halatang scripted, publicity stunt lamang, gigil na gigil pa man din kayo hahaha, sayang yung galit niyo mga syunga, pahayag ni Xian. Samantala, pinuntahan ng mismong owner ng Taragis si Mang Ramil, para tutuhanin na lang ang kanyang April Fools at bigyan ito ng pera na nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. Nag-offer din ito na magsabi lang daw si Mang Ramil kung gusto nitong ipaalis ang tato sa noo, ngunit tumanggi na lang ang nasabing lalaki. Samantala, sa ngayon ay wala pa nga itong pahayag sa usap-usapang scripted lang umano ang lahat at para sa content lamang.